Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Naglilinis ako dito kasi inuwi ko na yung aso namin. Doon ko na lang kinulong sa kabilang kwarto kasi kala ko okay na, pero sumasampa pa rin si Cream O. Pero di na katulad noon na nang-aaway si Cream O. Kinulong ko muna si Mami Snow kasi may dugo naman na lumalabas. Nilabhan ko dito yung sinuot ko nung nagsimba ako, kaya tinutupi ko na dahil tuyo na ito. Ilalagay na natin sa aparador para, ay, ihanger ko kaya to para hindi siya gusot na gusot. Ganun. Tapos itong palda. Pwede rin ihanger itong palda. Hanger ko na lang. Ginamit ko to nung nagsimba ako. Ayan, hanger natin. Dadalhin ko na pala yung charger ko kasi baka mamayang gabi, di na ako matutulog dito kasi napapagod ako papunta dito, pabalik doon sa shop. Tapos, yung ano namin, computer shop, hindi maayos ang pagkabukas kaya yung mga customer lumilipat sa iba. Kailangan, ayaw kasi nila nang nabibitin sila maglaro. Di ko to nalinis kanina kasi nagluto ako tapos dinala ko na nga si Snow sa bahay. Linis na tayo. Binigay ng kapitbahay yung bill dito. Oh. Ayan. Bill namin sa tubig dito is 640. Ang ano naman? 640, 476 ang bill namin nung nakaraan. Ang laki naman, baka may leak ito. Sobrang taas ng bill ng kuryente namin. Nasa 162 lang to. Tapos biglang nag 476. Ano kaya ang nangyari? Tapos ito, oh, tingnan niyo. Yung kama ni Mami Snow, higaan niya. Tupiin na rin natin. Tapos ko na linisan sa... Tapos ko na walisan doon. Ito naman, o, tingnan nyo, oh. Nginatngat ni Mami Snow ito. Kaya, tanggalin na natin. Lagay natin dyan.
Huwag muna natin lagyan kasi wala namang gumagamit. Tingnan nyo, oh. May mga semento kasi nagpipini sila doon, oh. Nung nagpini sila. Kaya nga tinakpan ko dahil bumabagsak dito yung ano, semento. Lilinisin ko. Ngayon lang ako makakapaglinis dito. Ayan, maliit lang tong CR dito sa kwarto. Dito naman tayo sa lamisa. Habang hindi pa ako naglilinis ng CR, ililipat ko muna yung niluto ko dito sa, ito dito, sa maliit na kaserola kasi dadalhin ko doon sa shop. Ayan o. Yung aking kaldereta. Malinis ito, kahuhugas ko lang nito. Para paglinis ko ng CR, di na ako hahawak ng pagkain. Ayan, dadalhin natin ito dun sa shop. Kasi doon kami kumakain sa shop. Doon kami nagtatagpo-tagpo pagtanghali ng mga anak ko. Ayan. Lagay muna natin dito. Isi-share ko lang sa inyo. Alam nyo, di ba, sa umpisa, talagang sinasabi ko si Rhea, gusto niya mag-medicine pagdating ng araw, balang araw gusto niya maging doktor. Matagal-tagal na rin tayo dito sa YT. Hanggang ngayon, mahina pa rin yung views natin. Pero okay lang kasi nakakatulong naman tuwing sasahod, nakakatulong, malaking tulong, di ba? Ngayon, share ko sa inyo yung libro ng medicine sa first year. Dahil si Rhea nag-inquire ng libro sa medicine. Ang libro sa medicine, doon sa FEU ha, meron isang libro, meron 56,000, isang piraso lang yan. Tapos meron 25,000. Linis na tayo dito sa CR. Ayan, ang gamit ko Lysol. Sa labas muna tayo maglinis. Basahin ko lang.
Hindi naman to madalas gamitin na CR na to kasi nga wala pang tao dito. Dito tayo sa sahig. Kasi yung mga gilid-gilid, para hindi mangitim ang gilid. Katulad dito, oh. Ayan. Kailangan kinukuskus yan para Tapos ako maglinis ng CR. Imamap ko na yung ating sahig kasi binabad ko muna yung chlorine. Naglagay ako ng chlorine dito sa mop para matanggal yung mga ano natin, dumi-dumi. Tapos ilagyan ko to ng Downy. Yun lang ang nilalagay ko kasi para mabango yung ating loob ng bahay. Kahit Downy lang, mabango na. Pagkatapos ko nito, uuwi na ako sa shop kasi magbabantay ako ng shop. Si Rhea magpapahinga yun. Hindi siya pumasok ngayon. Hindi siya nag-duty. Ayan po, hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood, sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.